Ang isang binata ay sumubok gumawa ng seaweed snack, kasama niya ang kanyang tiyuhin sa pagdiscover dito. Halos maubos na ang stock nilang seaweeds, ay hindi pa rin niya makuha ang tamang timpla at lasa. Nawawalan na siya ng pag-asa, nang makita pa niya ang isang balot ng seaweeds, na nabasa ng ulan, kinuha niya iyon at sinubukan na iluto. Nang tikman niya ang kanyang ginawa, nakangiti ito, dahil perpekto sa kanyang panlasa. Tiningnan niya kung ano ang sekreto, nakita niyang basa ang lalagyan nito. Minsan makukuha mo ang sekreto sa hindi inaasahang pagkakataon. Nag-umpisa na silang magnegosyo ng kanyang tiyuhin, tama nga ang kanyang iniisip, kikita siya sa bago nilang negosyo. Nalaman niyang kikita siya ng 1.5 million sa isang taon, mababayaran na niya ang utang ng kanyang mga magulang. Ngunit nagulat siya na 61 million pala ang utang ng kanyang mga magulang, at kukunin na ng bangko ang kanilang bahay. Nalungkot siya, dahil ang bahay na ito ay maraming alaala sa kanyang kabataan. Lumabas siya para bumili ng makakain sa isang 7-Eleven. Paglabas niya, napansin niya ang supot ng store na ang nakalagay ay, nasa malapit lang ang iyong kaibigan. Napalingon siya at napaisip, na kung ang kanyang seaweed snacks ay ilalagay niya sa bawat tindahan ng 7-Eleven, tiyak na kikita siya ng malaki. Kinabukasan, pinuntahan niya ang opisina ng 7-Eleven para kausapin ang manager, iprinisente niya ang kanyang produkto, ngunit hindi pumasa ang packaging ng kanyang seaweeds. Agad naman siyang pumunta sa printing shop para sa bagong design ng packaging ng kanyang produkto. Bumalik naman siya sa director ng 7-Eleven, dahil hindi siya tumawag para sa appointment, inaantay na lamang niya ang director, hanggang sa umabot na ng maghapon, ay hindi niya nakausap ang director. Inisip niyang hindi na niya makakausap ang director kaya umalis na lamang siya. Paglabas niya ay iniwan na lamang niya sa gwardya ang kanyang mga produkto, dahil sa kawalan ng pag-asa. Samantala, nakita ng mga empleyado ang seaweed snacks, at humingi sila sa gwardya, at kinain nila ito at dinala sa loob ng 7-Eleven, nakita din ito ng director. Kinabukasan, kinausap siya ng board ng 7-Eleven, nagustuhan nila ang seaweed snacks ng binata, ngunit kailangan niyang supplyan ang 3,000 branches nila. At kailangan makapasa sa sanitary inspection ang kanyang pabrika, kahit imposible at walang kasiguraduhan ay pumayag na rin siya sa kondisyong hinihingi sa kanya, kaya nangutang siya sa bangko, pero hindi siya naaprubahan dahil siya ay 19 anyos pa lamang. Binuksan niya ang lumang bodega ng kanyang ama, dahil nasa proseso pa ang pagkumpiska ng bangko sa bahay nila, ay gagamitin niya muna ito bilang kanyang pabrika. Kumuha siya ng mag-aayos sa bodega, pumayag ang contractor na kalahati muna ang ibabayad sa kanya, pero pagkatapos ay dapat mabayaran siya ng buo, at kung hindi ay makukulong siya.
Sinunod nito ang payo ng director, at inayos ang problema sa kanyang pabrika. Ilang araw din silang nag-antay ng resulta, hanggang sa makatanggap siya ng fax galing sa 7-Eleven, dahil kulang sa tinta ang machine, hindi ito mabasa, kaya tumakbo siya sa labas at itinapat sa araw ang papel. Laking tuwa niya nang maaprubahan ang kanyang aplikasyon. Nagmamadali ang kanilang production na makagawa ng 72,000 sa unang order nila. Gigising siya ng madaling araw para lang mai-deliver ang mga produkto sa mga tindahan. Nagpasalamat siya sa kanyang tiyuhin na laging nandyan sa tabi niya, bawat oras. Na-deliver ang unang order nila, at tuwang-tuwa na tumawag siya sa kanyang ina, at nangako na pauuwiin na niya ang kanyang mga magulang mula sa China. 2 taon ang lumipas, sinundo na niya ang kanyang mga magulang sa China, at nabayaran na rin ang kanilang mga utang. Nasa 2,500 na ang kanyang mga empleyado, at lumago ng lumago ang kanyang pabrika, nakarating na rin sa iba't ibang bansa ang kanyang seaweed snacks. Siya na rin ang may pinakamalaking seaweeds farm sa South Korea, kumita siya ng 43 billion noong 2010. Sa edad na 26 years old, tinagurian siyang pinakabatang bilyonaryo sa Thailand. Kung nagustuhan mo ang kwento, mag-like at pakishare ang ating kwento. Hanggang sa muli.